Wil to Win na ang bagong title ng game show ni Willie Revillame sa T V five. Ito ang inanunsyo ng T V host mula sa Studio six ng Kapatid Network sa Mandaluyong City kahapon, June fourteen, twenty twenty-four. Masayang masaya si Willie nang sabihin niyang malapit nang mapanood sa T V five ang game show na matagal nang pinakahihintay ng kanyang mga tagahanga at taga-suporta. Wala pang sinabing eksaktong petsa kung kailan magsisimulang mapanood sa ere ang Wil to Win. Sabi ni Willie, magsisimula po ang programa ng araw ng linggo, kung anong date po, abangan ninyo. Alam ninyo kung bakit, it's Family Day, yung linggong yun, makakasama namin kayo. Pagkatapos ng linggo, tuloy-tuloy na po, magmula Lunes hanggang Biyernes, kasama ninyo na po ang bagong programa dito yan sa T V five. Nabahiran ng lungkot ang kaligayahang nararamdaman ni Willie nang magbigay pugay at magpaalam siya sa Wowowin, ang dating programa niya sa G M A seven na halos pitong taong napanood sa ere. Napaluha si Willie habang pinapanood ang music video ng Wowowin na nilapatan ng Salamat sa Inyo, ang kanta ng pasasalamat niya sa kanyang mga minamahal na taga-subaybay. Sa bihirang pagkakataon, muling napanood si Willie na umiiyak nang magpaalam siya sa pamagat na Wowowin na napamahal sa kanya. Pahayag ni Willie, salamat Wowowin, sa lahat ng mga nagmahal po sa programang Wowowin, sa social media, sa Facebook, sa YouTube. Kahit wala akong T V show, nung nawala ho ako sa G M A, nung nawala ako sa All T V, ni isa ho sa Facebook followers at subscribers sa YouTube, wala pong umalis, in fact, nadadagdagan pa kami araw-araw. Maraming salamat sa lahat ng mga nagmamahal sa programang Wowowin, for almost seven years, araw-araw namin kayong kasama sa G M A. Maraming mga pagsubok, maraming nangyari, may luha ng kaligayahan, may luha ng hinagpis na araw-araw kong nararamdaman yun. Pasintabi pa niya, sorry ho naging emosyonal ako dahil mawawala na ho kasi si Wowowin, magpapaalam na po ang programang Wowowin. For six and a half years, sinamahan ninyo ako araw-araw, Lunes hanggang Biyernes sa G M A seven po yan. Sa totoo lang, wala na akong T V show, araw-araw na sinasabi sa akin na wala ni isang umalis sa Facebook at sa YouTube, naghihintay, andyan sila. Kasunod nito ay muling pinasalamatan ni Willie ang pamunuan ng G M A Network na kumupkup sa kanya sa halos pitong taon. Saad niya, of course, I would just like to thank Attorney Gozon, Miss Annette, Mister Duavit dahil hindi ninyo ipinagkait sa akin yun.
Na noong time na ako ay aalis na sa inyo, naintindihan ninyo naman. In fact, para malaman ninyo, meron akong kontrata, renewal sa G M A, kaya lang nagdesisyon ako sa buhay ko ng isang bagay. Ganoon talaga ang buhay, marami kang nadidinig na kung ano-ano, natapos ka na, mawawala ka na. Hindi ninyo alam kung ano pinagdaanan ko sa programang Wowowin, pero ganun pa man ho, ang importante, maraming salamat sa lahat ng nagmahal. Sa lahat ng mga taong pumunta sa studio, sa mga taong ipinagdasal ako, yung programa para magtagal, magkaroon ng magandang ratings, maraming salamat sa inyong lahat. Tatanawin kong malaking utang na loob sa inyo dahil ang Wowowin po, malaking bagay sa buhay ko yan. Maraming maraming salamat po, itong luha, luha ng nalulungkot ka, pero merong luha ng kaligayahan, kaya iba na itong luha na ito, Tears of Joy, kaya may bago na tayong programa dito sa T V five, sambit pa niya sa huli, I love you, Wowowin.
Salamat, Wowowin. Sa lahat po ng nagmahal ng programa Wowowin. Sa social media, sa Facebook, sa YouTube, kahit wala akong T V show, sixteen million nine hundred forty thousand three hundred sixty-seven sa Facebook. Sa YouTube po, nasa seven million eight hundred forty-eight thousand seven hundred eighty-one. Nung nawala ho ako sa G M A, nawala ako sa All T V. Ni isa ho, the Facebook followers at sa subscriber ng YouTube, wala pong umalis. In fact, nadadagdagan pa kami araw-araw. Maraming salamat sa lahat na nagmamahal sa programang Wowowin. For almost seven years, araw-araw ko kayong kasama sa G M A. Maraming mga pagsubok, maraming nangyari. May luha ng kaligayahan, may luha ng hinagpis na araw-araw ko nararamdaman yun. Sorry ho, naging emotional ako dahil mawawala na ho kasi si Wowowin.
Ah, magpapaalam na po ang programang Wowowin. For six and a half years na sinamahan niyo ako araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Sa G M A po yan. Sa totoo lang, wala na akong T V show. Araw-araw na sinasabi sa amin, sinasabi sa akin na wala ni isa na umalis po sa Facebook at sa YouTube. Nag-iintay, nandyan sila. And, uh, of course, I just like to thank Mister Gosson, Attorney Gosson, Miss Annette, Mister Duavit, dahil hindi niyo pinagkait sa akin yon. Dahil nung time na ako'y aalis na nagpaalam sa inyo, na naintindihan niyo naman. Uh, in fact, para malaman niyo, meron akong kontrata renewal sa G M A. Kaya lang, nagdesisyon ako sa buhay ko na isang bagay na ganun talaga ang buhay eh. Marami ka nadidinig na kung ano-ano, laos ka na, di ba, wala ka na, mayabang ka, arugante ka, ganun. Hindi nyo alam kung ano pinagdaanan ko sa programang Wowowee. Wowowin. Pero ganun pa man, no, ang importante, maraming salamat sa lahat na nagmahal, sa lahat ng mga taong pumunta sa studio, sa mga taong pinagdasal ako, programa para magtagal, na sa may magandang ratings. Maraming salamat po sa inyong lahat. At tatanawin kong utang na loob sa inyo yan. Dahil yung Wowowin po, malaking bagay po sa buhay ko yan. Maraming, maraming salamat po. Ito, ang luha. Luha ng nalulungkot ka, pero merong luha ng kaligayahan. Kaya, aba, iba na tong luha na to. Tears of Joy. Kaya may bago na tayong programa dito sa T V five! Music. Masaya eh. O, di ba? That's right. May bago na tayong programa dito. Wowowin, thank you so much. I love you. Maraming salamat po sa lahat ng lahat ng tumangkilik po ng Wowowin. Maraming salamat. Ngayon, eto na po ang bagong programa na makakasama nyo. Lunes hanggang Biyernes, live dito po sa T V five, Facebook, YouTube. Eto na po, panoodin natin ang bago niyong programa, ang programa ng bawat Pilipino, mas malaki, mas masaya. Alam niyo bakit? Dahil meron na rin tayong, ha? Ah, makakasama nyo kami araw-araw sa labas. Dahil meron tayong mga kapitbahay, meron tayong cash na! That's right. Kaya tuloy-tuloy na, pero bago lahat, eto na po ang bago natin magiging title ng programa. Magmula ngayon, welcome natin ang Will to Win!
Ito na po mga kasama niyo araw-araw dito po sa T V five. Ito po ang Will to Win. Dapat meron kang will to win para makamit mo ang pangarap mo. Dapat meron kang will to win para manalo ka araw-araw. That's right. So ano pa hinihintay nyo? Tutok na kayo dahil malapit na. I-report namin sa inyo kung kailan magsisimula.